Ayan, magandang magandang gabi sa inyong lahat. Ako po ang Apo Adman ng Luntiang Aghama, Natural Divine Art Shrine of Healing. At gusto ko pong sagutin ang tanong ni Bernie Cervantes na paano naman kung maliit ang bahay, saan ilalagay ang altar? So ngayon, saan nga ba natin dapat ilagay ang altar kung napakaliit ng bahay? Imposible naman na wala tayong pagpwestuhan ng ating munting altar, no? Pero ano ba ang layunin ng altar? Ang altar po, kadalasan dito natin inilalagay ang mga imahe o mga banal na bagay na nag-uugnay sa atin sa dakilang Maykapal. Ngayon, maaaring natin ilagay ang ating altar sa kung saan ay maaari tayong umupo at makasama natin siya. Pero ito ay hindi nalilimitahan sa lugar kung saan natin to ilalagay, no? So maaari po tayong gumawa ng isang maliit na pouch, no? Maliit na tulad ng pitaka, doon natin ilalagay. Tapos maglalatag tayo ng panyo at ilalagay natin to kung sa tuwing kakausapin natin siya. So meron tinatawag na portable altar. Pero kung wala kayong mga items, mga religious objects na magiging portal ng divinity, no? Lagi nating alalahanin na tayo bilang tao, tayo mismo ang buhay na altar ng ating Panginoong lumikha. So hindi po siya nalilimitahan sa mga objects lang na gawang kamay ng tao, no? Pero katulad ng ganito, no? Ito ay parang, dahil kasi bilang tao, nais natin meron tayong mapanghawakan. At dahil sa meron tayong nahawakan, ay nagkakaroon tayo ng pagtitiwala, no? Kaya nga, faith is a skill, or parang, although ang pananampalataya, ito yung paniniwala natin sa Panginoong Lumikha na maaari natin dapat i-develop, no? Kaya may mga faith building exercises na ginagawa, katulad ng pagdarasal o kaya pagkakaroon ng rosaryo sa Simbahang Katoliko, di ba? Sa pamagitan ng pagkakaroon ng rosaryo or prayer beads, is nagkakaroon tayo ng relationship, nade-develop ang ating relationship sa Panginoong Maykapal, no? Kung sino ang pinagdarasalan ninyo, no? Especially sa Katoliko, mga rosaryo, ito ay nagbi-build ng relationship kay Mama Mary na siya namang nag-uugnay sa inyo sa Panginoong Maykapal, no? So meron din tayong mga kwintas o mga anting-anting, mga agimat, mga tangan na maaari nating hawakan na lagi nating dala-dala araw-araw. Pero meron din mga altar na hindi natin madala dahil kasi malalaki ang mga imahe, no? So iniiwan lang natin sila sa bahay para magbantay sa ating tahanan. At tayo bilang tao na nakatira sa bahay natin, no? Yung bahay natin is parang na-empowered na protektahan tayo. Kahit lumabas tayo, ang ating essence ay nasa loob ng ating tahanan at iingatan tayo ng ng imahe or yung representation ng ating pananampalataya. Pero ang mahalaga dito ay dapat maitanim sa ating kaisipan ng ating katawan, ito ay ang templo o ang altar ng Panginoong Maykapal. Kaya dapat ingatan natin din, no? Dapat pangalagaan din natin ang ating katawan kasi sa pamagitan ng katawan ito ay tumatakbo ang buhay. At ang buhay ay hindi natin gawa, no? Hindi ito galing sa atin, galing ito sa Panginoong Maykapal. Kaya dapat nating pakaingatan. So sana, Mr. Cervantes, nakalimutan ko, Bernard Cervantes, eh, natugunan ko po ang inyong katanungan. So hanggang sa muli, maraming salamat. Mayari na. Pag-asa atin. Paalam.